Nanindigan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palalakasin ang mga pagsisikap ng pamahalaan para mapanatili ang paglago ng ekonomiya ng bansa, kasunod ng pagbagal ng inflation rate nitong January twenty twenty-four. Ayon sa Pangulo, nakatulong ang, sa mabagal na inflation ang pagbaba ng food inflation na bumaba sa three point three percent at mga hakbang ng gobyerno sa implementasyon ng National Adaptation Plan at pag-reactivate ng Task Force El Nino. Iginiit din ng Presidente ang mahalagang pakikipagtulungan ng ibang bansa tulad ng Vietnam para sa supply ng bigas at payagan ang pag-aangkat ng ilang food commodities na mahalaga sa pagpapanatili ng pag-unlad. Nananatili anyang nakatuon ang pamahalaan sa pag-aalis ng pasanin sa mga mamamayan tulad ng electricity bill discount para sa mahihirap na pamilya. Nanawagan din ang Pangulo sa publiko na makiisa sa pamahalaan sa pagbuo ng mabuting hinaharap sa ilalim ng bagong Pilipinas.